Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. I for an I. I for an I.
Makakausap po natin po sa linya ang tagapagsalita po ng COMELEC, Attorney uh, John Rex Laudiangco. Magandang umaga po. Bati muna po natin, fresh na fresh from Cagayan de Oro po ngayon kasi kaka, la, kakalapag lang po ata, Attorney. Magandang umaga po.
Opo, magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig at magandang umaga po sa inyo po, sir. Magandang umaga.
Uh, from Dagupan City, nandiyan po kayo sa Cagayan de Oro. Uh, busy-busy po ngayon po ang COMELEC. Uh, Attorney, uh, ito pong ginawa nating voters uh, education uh, para po sa lahat po ng ating mga mamamayan na pinangunahan po ng COMELEC. Mismong ang chairman na uh, Garcia ay nandito po kahapon sa Dagupan uh, para po pangunahan po itong dinaluhan ng iba't ibang mga stakeholders coming from uh, different uh, uh, sectors in our region, sa Region one. Uh, ano po ang pinakalayunin po nito Uh, sa pagkakaroon po ng mga aktibidades po na ganitong klase ng COMELEC?
Unang-una po sa lahat, ginagawa po namin ito para ipakita po sa ating mga kababayan ang bagong teknolohiyang gagamitin na wala silang kadapat katakutan and at the same time po ay ma-familiarize na po sila. So sa pamamagitan po ng experience ng ating mga nakasubok doon sa makina ay maaring masabi nila sa kanilang mga kamag-anak, kapamilya, kapitbahay, kaibigan na ito ang gagamitin natin at na first hand na masabi nila na napaka-accurate, napakabilis ang makina. And secondly, isa rin po ito sa pamamaraan namin para yakagin ang ating mga kababayan na magpatuloy na magparehistro. Marami pa po kasi kaming inaasahan at uh, halos one month na lang po. Ayaw po namin magsiksikan sila sa huling araw.
Mm-mm.
Kaya sana po hanggat may oras pa magparehistro ng maaga pa po.
Apo, yung pong uh, isa po sa question po ng uh, isang mambabatas na kabilang po ng uh, Committee on Electoral and Suffrage po, uh, si uh, Representative uh, Tan, uh, Tanjuatco the third, eh yung sinasabi niya na maaari magkaroon po ng failure of election na uh, ito pong ito pong ano alinlangan po na ito, uh, papaano po ina-address po ng uh, COMELEC at ina-assure uh, not just only the House of Representatives but also the public na ito po'y malayong mangyari?
Malayo po ito mangyari kasi very extensive po yung ating mga testing na ginagawa, no? At higit po sa lahat, kung makikita po ninyo tuloy-tuloy po yung continuity plan ng COMELEC. Marami po kaming contingencies, maraming makina at maasahan nyo po na anuman ang aberya, mareresolba. At kita nyo nga po ngayon na kahit na nasa development stage pa lang po kami, ay iniikot na namin ang buong Pilipinas at sa lahat ng ginawa po namin na voting experience, wala pong nakitang aberya, wala pong nakitang pagpalya at kung meron man po, paper jam lang dahil pinilit na ipasok ng patagilid. Yun lamang po ang nakikita po namin dito.
Mm-hmm. Opo. Uh, attorney, uh, papaano po ina-address po ng COMELEC po ngayon uh, yung pong uh, masiguro ng integridad po ng ating pong uh, uh, komisyon uh, ay uh, matatag at saka mapagkakatiwalaan po despite of the question dito po sa deal ng uh, COMELEC and uh, Miru uh, uh, System Company Incorporated, and at the same time, ito pong uh, latest na issue po na kinakaharap po ng ating pong COMELEC chairman?
Opo, no? Kung makikita nyo po, kami lang nga po yata ang ahensya ng pamahalaan na bago pa mag-procurement more than one year, at least March five, twenty twenty-three, ay nakapaskil na ang aming terms of reference sa aming website para nga po maaral na ng iba't ibang bidders, maaral na ng mga technology I T groups natin. At bukod po doon, lahat ng proseso ng competitive public bidding ayon sa Republic Act nine one eight four ay naka-livestream. May C O A representative, lahat ng political parties na imbita, yung ating mga watchdogs, lahat po sila inimbita namin. In fact, hanggang sa post-qualification evaluation po, yung po tinetesting na, yung mga nasumite, yung mga dokumento, yung mga uh, ibang gamit dyan, kasama po namin sila. At ang lahat ng pong reports na to, kami lang din po yata ang gumagawa nito. Isinapubliko, nilagay namin sa website para po mabasa ng lahat hanggang sa dulong pagtetesting ng mga isinumiting gamit at dokumento.
Mm. Opo, sa latest po na, yung pong ano po, latest na kinakaharap po ng ating pong uh, COMELEC chairman po ngayon and uh, how this will going to affect uh, uh, yung pong integrity at ng ating pong uh, parating na eleksyon and uh,
Chairman, Chairman George. Opo, malinaw naman po doon sa mga naunang naipakita namin si Chairman Garcia po mismo. Yung mga offshore accounts, meron na pong certification kaming nakuha mula doon sa Cayman Islands at yung iba pang mga, mga bangko na wala, inexistent yung po offshore accounts na sinasabi.
Opo. Mhm.
At mas mabilis nga po dito yung local accounts, yung anim na bangko agad-agad nagsumite ng certification na talaga pong walang bangko na ganyan. At ito po po ang maganda dito. Humingi na rin kami ng tulong po sa Department of Justice dito sa atin sa Pilipinas at sa Department of Justice po sa Amerika dahil po maraming nilabag na banking laws ang naganap po ng mga spurious na pinakita sa amin.
Mhm.
So asahan po ninyo to na paglabas ng mga investigasyon, lalo na ng N B I at ng A M L A C, isa sa publiko po namin ito at mapapakita natin na talaga mga spurious, peke ang mga accounts na binibintang kay Chairman Garcia.
Mm. Opo, ito po ay malinaw po ba na talagang personal na pag-atake po kay uh, Chairman Garcia?
Hindi lang po ito personal na pag-atake, sir, kundi po yung ang institusyon ang inaatake, gusto pong sirain ang paghahanda ng COMELEC.
Mhm.
At kung kailan pa naman po ngayon na naibangon namin ang pangalan ng COMELEC. In fact, after the twenty twenty-two elections, kami po ang third most trusted na government agency after ng, P, ng A F P at ng TESDA.
Mhm.
Yan po ang gusto nilang sirain. Gusto pong pakialaman ng halalan na higit sa lahat po, isubvert po ang demokrasya sa Pilipinas.
Opo, ilang porsyento na po, uh, attorney, uh, kahanda ang ating pong COMELEC when it comes into printing our uh, electoral uh, paraphernalias at uh, ilang pong mga paghahanda pa rin. Uh, for example, yung pag-educate po sa mga B A Is po natin and uh, ito pong ginagawa nyo po na simultaneous po na pag-educate sa ating pong mga voters.
Unti-unti na pong dumarating ito, katapusan po ng Agosto, itong ating twenty thousand machines na una, no? At ang twenty thousand machines po na ito, ang gagawin po natin, ito po yung unang gagamitin natin pagtuturo sa mga electoral boards.
Mm-hmm.
Kaya nga asahan po ninyo, maaga kami magte-training ng electoral boards. Bukod po dyan, maaga, lalo namin dadagdagan yung roadshow namin starting November po, no? Walang gagawin ng aming mga election officers, may kanya-kanya silang A C M, kundi ikutin ng bawat barangay at iparana sa ating mga kababayan ang kagandahan ng A C M.
Mm-hmm.
At isa pa po, yung pong nabanggit nyo kanina paghanda, maaga rin po mag-iimprenta ng balota ang COMELEC. Dati po, January yan, ngayon, December po, mag-iimprenta na po kami ng balota.
Mm.
Opo.
Okay. Nako, napakaaga po nito. At talagang busy-busy po kayo. Ah, yung, yung some areas po, particularly dito sa Pangasinan, naki-, nakita po namin po ang COMELEC po ay very, ah, very busy in reaching out our indigenous people po para, ah, in, in, in part, for example, ng Malico, pinuntahan po talaga yung mga indigenous people.
Okay. Opo.
Um, ito po ba ay parte po talaga ng COMELEC, ah, reform na ginagawa po natin para at least lahat po ay makaboto at makapag-participate dito sa darating na eleksyon?
Ay, opo, kasama po yan. In fact po, yung makinang dala-dala namin dyan sa Pangasinan ay nadala na po namin nauna sa Kayapa, Nueva Vizcaya para sa ating mga katutubo po ng mga Ibaloy at iba pa.
Mm.
Nadala na rin po namin sa Tawi-Tawi, nadala na namin sa Butuan, nadala namin sa Sulu. Yan po, sabi nga po ni Chairman Garcia, kung sinong mas malayo, kung sino mang kababayan natin mas nangangailangan, inuuna po ng COMELEC yan para patunayan natin lahat po ito para sa bawat Pilipino, anuman ang estado ng buhay. Yung dating napapabayaan ay ngayon po hindi na mangyayari yan.
Mm-hmm. Lastly na po, ah, sir, ah, attorney, ano po ba ang pwedeng senaryo na maaaring makapagpigil po sa darating na twenty twenty-five election, midterm election?
Opo, iyan po ang kinakatakot po namin kung kami po ay pipigilan po ng Korte Suprema dito. Pero kung makikita niyo po hanggang ngayon sa dami ng kaso na inilagak sa Korte Suprema, wala ni isang temporary restraining order na nai-issue. Kaya nga po kami taos-puso, buong pusong nagpapasalamat sa ating kataas-taasang hukuman. Yan lamang po ang katanging ang Supreme Court ang makakapigil po sa COMELEC sa paghahanda. At ito kami po ay talaga'y magtutuloy-tuloy dahil interes po ng bawat Pilipino, interes ng bayan ang nakasalalay dito.
Attorney, ang inyo pong huling pa, ah, mensahe at panawagan po yung mga hindi pa nakakapag-register at, ah, yung pong mga medyo makukulit ang ulo na sa last, ah, minute na po sila pupunta, inyo pong, ah, mensahe at panawagan po.
Ako, maraming salamat po sa pagkakataon sa ating mga kababayan po. Lalong-lalo na yung halos five point two million na na-deactivate ang registration. May tamang oras pa po na magpa-reactivate kayo at sa mga kababayan natin na gustong makisali sa ating twenty twenty-five elections, boses ninyo ito, karapatan ninyo ito, at higit sa lahat, ito ang pakikilahok sa demokrasya. Mahalaga ang boses niyo. Magparehistro kayo nang sa ganun makasali po kayo at makaboto kayo. At sa ating mga Pilipino sa abroad, labing limang milyon Pilipinos na po kayo dyan sa iba't ibang panig ng mundo. one point six million lamang ang nakarehistro. Gagamitin na natin ang internet voting para mas lalong madali ang inyong pagboto. Ngunit makakasali lamang kayo dito kung kayo po ay magpaparehistro. Para po sa ating lahat, hanggang September thirty, twenty twenty-four ang ating registration. Maraming salamat po.
Attorney John Rex Laudiangco po ang tagapagsalita ng COMELEC. Sir, mabuhay po kayo and uh, ingat po dyan sa uh, C D O.
Mabuhay and God bless po.
God bless po.